Hmm, ano? Ah, burubog at laki.
Siyempre, ilapit mo lang.
Oo, sobra na ito two minutes puro.
May two minutes man lang.
Dili kay
Dapat damo na video.
Pwede man inaikat.
dili ikat lang kay pasiguro lang kita kaysa sa magkulang kita.
Time lapse na ba?
Um,
Ay, save, ano na lang, ang editor na lang.
ang editor na sa bahala.
Hindi nga na ako maara mag-edit. CapCut lang ako pero template template lang.
Mga template na naman, sig
Tapos na. Katalibod.
Siri, steady.
Sakto na to. Sakto na, sakto na.
<laughs> Ang video.
Tapusin na na.
Steady ka na talaga. <laughs> Yan naman, yan naman lang.
Dapat gin gin zoom ay pagsan nag ano na siya na diri na siya na oh.
Talay na si, si Ban gani sinagastos tanan.
Nag-zoom, nag-zoom. Isa da damo man to parte.
Dili, mabayad kita.
Ito, sa bagay.
Uy, mabayad kita, dili sa ano lang.
Malamang.
Tag ten ten oy.
Sakto na, Rich.
Kita mataw.
Tapos pag pantuloy niya na ano, i-zoom, ay ano mo, ilapit mo. Kita mo na yan, ano.
Ako yung nagtanim, ikaw yung kumuha.
Ilapit mo.
Tapos video.